Magandang araw sa inyo mga Kahunters. I-share ko lang sa inyo ngayon dito sa amin kasi anihan na. Eh, napansin ko kahapon may nagpaani dyan sa amin. Nakita ko yung palay medyo mga nakadapa na. Hindi ganun kadali nakukuha ng makinarya kasi nga yung ibang palay nakadapa na. Eh, ang ginagamit nun namin sa pag-ani, gapas tsaka karit lang. So ngayon, may mga makabagong makinarya ngayon na ginagamit sa pamamaraan ng pagkuha ng palay. Yung mga nakadapa, halos hindi na nila nakukuha. Kaya ngayon mga Kahunters, mangunguha ako ng palay ngayon. Titingnan ko doon kung may natira. Kasi nga, eh, isang paraan din yun para maka-menos kami sa pagbili ng bigas. So ngayon mga Kahunters, samahan nyo na ako sa pagkuha ng mga natirang palay.
A few moments later.
Mga Kahunters, eh, dito kami ngayon sa pinagharbisan na ng mga palay. Eh ngayon daming tira. Kaya sasagrawin na lang namin kasi sayang. Kasi katulad ng iba nakalubog na sa putik. Ayan oh. Nung araw kasi tradisyonal namin yung mamumulot kami ng palay nung araw eh. Ganito yung trabaho namin. Nung wala pang mga makinarya na na-imbento, pinupulot na lang namin. Oh, ang daming nadadaanan ng ano, harvester. Kaya so hindi rin pala lahat nakukuha ng harvester, ano? Hindi siya napapansin mga Kahunters kasi nga nakadapa na. Gawa nung dumaan si Bagyong ano, Bagyong Rolly. Kaya nahihirapan kumuha yung ano, harvester.
Nalala ko noon mga ka-hunter, nung kabataan namin noon, eh, ang pangkaraniwang ginagamit lang noon sa pag-harvest ng palay, eh mano-mano. Paggawa ng ginagapas lang. Tapos pag nagapas na, itutumpok-tumpok, bibigkisin ngayon yun. Pag nabigkis na lahat, igagawing mandala para isang itutumpok siya ng marami. Ngayon, pag natumpok na ng marami, mandala tawag doon, titrisiri na siya yung sa kuliglig, kung tawagin. Parang gagawin na siyang palay na ilalagay sa sako, doon ipapasok. Kaya nung araw ng mga ka-hunters, eh, napakasaya ng buhay, napakaganda. Ngayon may mga makinarya na na ginagamit, halos hindi na makapagtrabaho yung iba. Napakadali nang gawin ngayon sa proseso ng pagkuha ng ano, ng palay. Ayun, katulad nito. Ayun. Huh? Kahit sa ganitong paraan eh nakakatulong din kahit papaano. Tiyagaan lang, gagawin ng pag nag-iik na to, gagawin ng bigas, pawagiling. Kaya marami dito mga hunters. Ayan oh, sayang. Pare ito.
Dami dito.
Pare oh, dami, kadami. Ito meron pa dun. Ayan oh. Hindi na perfect. Kawawa ang palay. Kaya may alam, pupuno na natin to. Ganda pa rin talaga yung tradisyon noon nung harvest ng palay ginagapas. Wala siyang tapon.
One eternity later.
So, babalik pa rin kami dito. Kaya ngayon, medyo ano muna tayo. Pauwi la. Hindi pa rin siya masasayang, pagkat ito mamaya ay aming gigiikin. Woo!
A few moments later.
Mga Kahunters, ito na yung naipon ko kanina sa pagkuha namin doon sa pananagraw. Bibilad ko na lang ito para may maipagiling. Pero may natira pa kasi nga nahirapan kami kumuha doon ng palay. Nakalubog sa putik. So hindi siya doon kadali matanggal yung tangkay. Eh mamaya babalikan ko na lang yan. Kaya mga Kahunters, maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang tong aking video na to. So ingat na lang po tayo palagi. Maraming maraming salamat po.